Ako po ay isang patient, from the start until lumabas, wala talagang binabayaran.
Wala po.
Hindi man siya ganun kaganda tulad ng mga private hospital, pero ang pinaka-importante kasi dito, naki-cater lahat at walang tinatanggihan pasyente.
Wala po.
Ay, yung ambulansya po, yung ambulance service po natin. Yes po, libre po. Tapos may kasama pa po yung nurse, yung tinatawag po natin na ambulance nurse.
Million ang bill pero wala silang babayaran.
Wala po silang babayaran, sir.
Sinong mag-aakala na meron palang hospital sa South Cotabato na walang cashier at kahit gaano pa kalaki ang bill mo ay wala kang babayaran?
Lahat din po, sir. Kahit 1 milyon yung bill ng pasyente, sir. Kahit 1 milyon yung bill ng pasyente, sir.
Pero paano nga ba nangyari ito? At paano ito nagawa ng namumuno sa South Cotabato?
Una, no, nagkaroon tayo ng tinatawag na town hall meetings. So, ginagawa natin, nagkakaroon ng town hall meeting sa mga barangay, sa mga munisipyo. Nung una, nung mayor ako, doon kasi nagsimula yan. Nung nag-town hall meetings tayo, nag-gather natin yung mga information, yung mga needs ng tao. Doon lang natin nalaman na importante pala talaga sa kanila yung libreng hospitalisasyon dahil nga sa ang magiging problema nila pag hindi kasi nila napaglaanan ng pondo yung hospitalisasyon dahil from hand to mouth yung trabaho nila. So pag naglaan pa sila ng pera sa hospitalisasyon, malaking kabawasan yun sa kanila. So halos yun yung mga reklamo ng tao, kaya nakapagdesisyon tayo na kailangan talaga gawa ng paraan. So it's an output from a town hall meeting na ito yung kailangan namin, sabi ng taong bayan. Ito yung kailangan namin, yan yung ginagawa natin ng solusyon.
Kahit nararanasan na ang libreng hospitalisasyon sa South Cotabato, ay marami pa rin ang nagtatanong, totoo kaya ito o isang kwentong barbero lamang? Sino-sino nga ba ang nagpapatakbo ng operasyon ng ospital na ito at paano nila nagagawa na mag-operate ng ganitong klaseng ospital?
As an OIC, ito po ang sa no billing, no bill balance. Usually started nung umupo po si Governor Tamayo na sinabi niya noon sa speech niya na bakit hindi natin gawing no billing para sa mga mahihirap.
Actually, napakaswerte po ng mga constituents ng South Cotabato. Not only South Cotabato but neighboring provinces such as yung sa Sultan Kudarat. Kasi dito, minsan, dito rin sila pumupunta for their hospitalizations.
Before, parang private na scheme, yung mga pasyente will have to shell out of pocket for the doctor's fees. Ngayon, libre lahat. Actually, hasta doctor's fees, libre lahat. Yung bayad sa surgery, actually malaki yun. Libre pa rin lahat. And what is good, we are well compensated because yung PhilHealth share, so malaki din yung PhilHealth share. So, happy kami dyan. <laughs> Very happy.
This is cumulative effort. And of course, yung trust nila sa vision ng ating governor with regard to no bill or zero balance or zero bill hospitalization.
And na-mention ko din kanina na during COVID times, kahit yung ilang buwan na naka-stay ang patient sa South Cotabato Provincial Hospital, wala po talagang billing. So kahit po umabot ng 1 million, so na-amaze din po yung mga friends namin na nalaman nila na wala palang billing talaga sa South Cotabato Provincial Hospital. Kahit na yung mga vehicular accidents, usually, aside from the free hospitalization, free ang doktor nila, kahit po stainless talagang binibigay ni Governor para sa mga pasyente po.
Kahit piso po, wala po kaming binabayaran dito. Marami po kaming pasyente na tinutulungan, pero kahit piso wala kaming binabayaran at libre pa po yung pag-travel ng pasyente pag umuwi. May hinahatid po ng ambulance sa Tupi or kung saan man na pupunta na mga uuwian ng pasyente.
Ako po si William Panaha. Nandito ngayon sa Regional and Provincial Hospital kasi may pasyente ako dito na ano, na may naoperahan ng appendix. Lahat dito libre, pati mga pagkain, libre lahat. Kahit piso, wala kaming babayaran.